Gusto mo ba ng halaman na malakas humatak ng swerte, lalo na sa usaping pera? Yung halaman na swerte at sobrang dali pang alagaan at aalisin ang malas mo pagdating sa usaping pera at kapalaran. Sa episode na ito ay kayang-kaya kang tulungan ng halamang pothos kung ikaw ay may problema sa pera o usaping financial na pangangailangan. Kaya naman, upang hindi ka na malasin at mamroblema sa pera, ay tatalakayin natin sa videong ito kung bakit dapat kang mag-alaga ng pothos plant sa inyong bahay. Kaya bago tayo magpatuloy, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ang pothos plant ay isang popular na halaman sa buong mundo dahil sa magandang dahon at kakayahang magbigay ng positibong epekto sa kalusugan at swerte? Kilala rin bilang Devil's Ivy ang pothos plant at ito ay may scientific name na Epipremnum aureum. Nagmula sa mga tropical na kagubatan ng Asia ang pothos plant tulad ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas dahil sa taglay nitong kakaibang magandang luntiang anyo at kakayahang magparami. Ang halamang pothos ay isang popular na houseplant sa iba't ibang panig ng mundo sapagkat ito ay may taglay na swerte at may kakayahang magbigay ng malamig na temperatura at magtanggal ng toxin at pollutant sa hangin. At nakakapagpababa rin ito ng stress levels ng tao kung magkakaroon ka nito sa loob at labas ng ating tahanan ayon sa siyensya. Pwedeng-pwede itong ipasok sa loob ng tahanan dahil maaaring buhayin ng pothos plant sa lupa at sa tubig. Marami ring iba't ibang uri ang pothos plant tulad ng neon pothos, marble queen pothos, jade pothos at ang pinakasikat dito ay ang golden pothos na kahit saan natin makikita dahil ang golden pothos ay ang pinakapinaniniwalaang swerte ayon sa Feng Shui sapagkat ang green and gold color ay auspicious colors ngayong Year of the Wood Dragon. Bakit nga ba pinaniniwalaang swerte sa pera ang pothos plant? Swerte ang halamang pothos sapagkat tinatawag din ito na money plant. At ito ay dahil sa paniniwala at kasabihan na nakapagdudulot ito ng malakas na hatak ng enerhiya sa kalikasan na may kinalaman sa swerte sa pera o nagpapalakas ng financial stability sa tahanan. Ayon sa Feng Shui, ang mga halaman na may malulusog at malalaking dahon tulad ng pothos ay nagpapalakas ito ng positibong enerhiya sa pera at may kakayahang mag-attract ng wealth at abundance. Bukod pa rito, pinaniniwalaan rin na mayroon din itong abilidad na makapagdulot ng positive vibes sa tahanan na maaari magresulta sa mas produktibong epekto nito sa trabaho at negosyo na siyang magdadala ng pera sa bahay at swerte sa ating kapalaran. Dahil ayon sa kasaysayan ng Feng Shui, ang pothos plant ay itinuturing na isa sa mga halamang may magandang enerhiya na nakakatulong sa pagpapalakas ng pera at kabuhayan. Sa puntong ito, hindi naman talaga literal na tumutubo ng pera ang halamang pothos dahil ito ay nakasentro sa aspetong pagpapalakas ng enerhiya sa pera o paghatak ng swerte sa pera mula sa enerhiya sa kalikasan, at ito ay magbibigay ng positibong epekto sa kalagayan ng isang tao. Kaya naman, maraming mga tao ang nagtatanim ng pothos plant sa kanilang tahanan dahil sumisimbolo ito sa pangarap na magkaroon ng financial stability at kabuhayan. Isang protector plant din ang pothos plant laban sa mga negative energy at evil presence sa labas at loob ng ating bahay. At ito ay ayon sa mga tradisyon tulad ng Vastu at Feng Shui. Ang mga halaman tulad ng pothos ay may kakayahang magpalayas ng negatibong enerhiya at makapagbigay ng proteksyon sa isang tahanan o negosyo laban sa mga negatibong enerhiya dahil sa sumisimbolo ang pothos sa liwanag na siyang ayaw ng mga puwersa ng kasamaan at malas na nagkukubli o nananahan sa ating tahanan. Iniisip mo rin ba kung saan dapat ilagay ang pothos plant para ma-activate at lumakas ang taglay nitong swerte sa paghatak ng pera at yaman? Maaari mong ilagay ang pothos plant sa mga area na ito sa loob ng ating tahanan. Una, sa silid malapit sa taguan ng pera. Matatagpuan ito sa inyong kwarto kung saan ninyo itinatago ang inyong pera at maaari ding ilagay ang pothos plant sa tabi ng inyong alkansya o piggy bank. Applicable din ilagay ang pothos plant sa loob ng tindahan malapit sa cash register. Ang paglalagay ng pothos plant sa lugar na ito ay nagpapakita at nagpapalakas ng kahulugan ng pagpapalago ng pera. Pangalawa, ilagay sa kusina o kitchen area. Ang paglalagay ng pothos plant sa inyong kusina ay maaari magbigay ng positibong enerhiya at magbigay ng swerte sa pera dahil sa ang wealth o swerte sa pera at prosperity o swerte sa kasaganahan ay maaaring pagsamahin at ito ay isa sa perfect combination of lucky effects ayon sa Feng Shui. Pangatlo, ipwesto sa banyo. Ito ay maaaring magbigay ng positibong enerhiya at maglinis ng negatibong enerhiya dahil ang banyo ay isa sa draining positive chi at pinipigilan ng pothos plant na lumabas ang mga swerte upang hindi madrain ang mga naiipong positive chi sa loob ng tahanan. Gustong-gusto rin ng pothos plant sa banyo dahil mataas ang humidity sa area na ito. At pang-apat, ipwesto sa opisina. Kung kayo ay may negosyo, napakainam na ipwesto ng pothos plant sa mga lugar ng inyong pagtatrabahuhan dahil ang pothos plant ay maaaring ilagay sa silid ng opisina malapit sa mga kagamitan tulad ng computer at telepono. Ang practice na ito ay nagpapakita ng kahulugan ng paglago ng negosyo at pagpapalakas ng ugnayan sa mga kliyente. Mayroon ding ayaw ang pothos plant at dapat mo itong iwasang gawin upang hindi maputol o mawala ang taglay nitong swerte sa paghatak ng pera. Kaya naman, kailangan iwasan mo itong ibilad sa initan o sa matinding sikat ng araw sapagkat ang sobrang init at dry air ay maaari makasira sa dahon ng pothos plant. Kaya hindi ito dapat ilagay sa pwestong may direktang sikat ng araw o sa mga lugar na sobrang init.
Huwag na huwag ding didiligan ng sobra, bagamat kailangan ng regular na pagdidilig ang pothos plant. Ngunit hindi nito gusto ang sobrang dami ng tubig sa kanyang lupa o yung ma-stuck ang tubig sa paso nito. Ang sobrang tubig ay maaari magdulot ng pagkakaroon ng mga sakit sa ugat nito at maging sanhi ng pagkasira ng halaman, at ito ay lubos na makakaapekto sa abilidad nitong humatak ng swerte. At huwag na huwag ding ilalagay sa madilim na lugar dahil ang pothos plant ay nangangailangan ng sapat na dami ng liwanag upang mapanatili ang kalusugan ng mga dahon nito. Kung kulang sa liwanag ang lugar na kinaroroonan ng pothos plant, ay maaari magdulot ito ng mga issue tulad ng pagkakaroon ng mga pagdidilaw at pagkalagas ng dahon nito at pagbagal ng paglaki, dahil ang pangunahing pinagkukunan ng pothos plant ng positive chi o swerte ay mula mismo sa liwanag. Ang pothos plant ay hindi lamang isang magandang halaman na dekorasyon sa tahanan at opisina, kundi ito rin ay mayroong mga paniniwala sa Feng Shui at Vastu na nagtuturo na ito ay may kakayahang magdala ng swerte sa pera at magbigay ng positibong enerhiya sa ating paligid. Sa tamang lugar at pag-aalaga, ang pothos plant ay maaaring maging tagapagdala ng kasaganahan at tagapagbigay ng kaginhawaan sa ating buhay. Ngunit tandaan na ang pagpapalago ng pera at tagumpay ay hindi lamang nakadepende sa mga paniniwala at mga halaman, kundi ito ay higit na nangangailangan ng tamang pagpapasya, sipag at tiyaga upang makamit ang mga pangarap at tagumpay sa buhay. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.